Sa mga pangunahing balita, Resigned Ako Bicol Party's Congressman Zaldy Co, itinangging may natanggap na kickback sa kontrobersyal na flood control projects. Minor de edad sugatan ng masalpok ng humaharurot na motorsiklo sa Legazpi. Pekeng dentista arestado sa entrapment operation sa Legazpi City. At Reformers Ultramarathon ng B J M P Bicol, muling umarangkada. Runner na pinakaumangat kilalanin.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Lunes, ikalabing pito ng Nobyembre. Pinabulaanan ni resigned Ako Bicol Party List Congressman Zaldy Co na may nakuha siyang kickbacks mula sa isang daang bilyong insertions sa twenty twenty-five national budget, bagkus lahat umano ng insertion ay napunta kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at kay dating House Speaker Martin Romualdez. Ang buong ulat ihahatid ni May Encinares.
Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez.
Iginiit ni resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na wala siyang nakuhang kickbacks mula sa isang daang bilyong insertions sa twenty twenty-five national budget. Sa ikalawang bahagi ng tell-all video ng dating kinatawan, inihayag ni Co na wala siyang tinanggap na cash deliveries mula sa maanomalyang flood control projects. Lahat umano ng insertion ay napunta kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at kay dating House Speaker Martin Romualdez.
Sinabi ni Sec Mina, approve na Si Presidente B B M sa lahat na binawasan na ahensya, masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang hundred billion insertion.
Dagdag pa niya, idineliver pa ng kanyang mga security at executive assistants na sina John Paul Estrada at Mark Tecsay ang male-maletang pera sa bahay ni na Romualdez at Pangulong Marcos sa North Forbes Park at South Forbes Park, gayon din sa Malacañang. Ang kanyang pahayag ay may mga kalakip din umanong ebidensya.
Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tecsay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang sa Malacañang. Yung mga deliveries po ay merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park. Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacañang nung siya ay nasa Senado.
May malawakang dagdag bawas din aniya sa pondo ng iba't ibang ahensya na ang may pakana ay ang magpinsan.
After po ng approval ng budget sa General Appropriations Act of twenty twenty-five, nagtanong po ako sa D P W H kung magkano ang kailangan na ibigay sa Office of the President o ang S O P na bigayan. Ang sinagot sa akin ay twenty-five percent. Ang ibig sabihin nito, twenty-five percent ng hundred billion ang S O P na kailangan ibigay kay B B M mismo. In total, twenty-five billion ang napunta kay Pangulong Bongbong Marcos.
Sa huli, hinamon ni Co si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na imbestigahan si Romualdez at ang Pangulo kung talagang tutupad ito sa kanyang tungkulin. Pero duda umano si Co na gagawin ito ni Remulla. Mas kumpiyansa pa raw siya na mas maayos itong magagawa ng Senado. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Sa ibang balita, sugatan ang isang menor de edad na babae matapos na mabiktima ng hit and run kahapon. Agad naman natukoy ang nakabundol na rider. May report si Mel Moral.
Sapul sa C C T V footage na ito, ang pagkakabangga ng isang pulang motorsiklo sa isang onse anyos na batang babae sa bahagi ng Marquez Street sa Barangay Mauyod, Legazpi City pasado alas kwatro ng hapon kahapon. Makikita din sa video ang paglapit ng ilang concerned citizen sa nakahandusay na biktima. Ayon sa barangay, agad na naisugod ang biktima sa ospital habang mabilis naman na tumakas ang sospek.
Yung tanod po namin is naka-duty po doon sa may along Marquez Street din po, pero sa may unahan. Tapos nakita po, may tinawag, nagtawag po ng, tinawag po yung tanod namin doon ng isang residente po ng Cabugao. Tapos di pumunta po yung tanod namin and then Tumawag din po yung isang tanod namin na kasama po doon sa nag-ano, sa nag, nagbabantay po doon sa mga sa may along Marquez Street na may ano daw, sabi tawagan na daw po kami para ma-reset, maano. Nagradyo naman po yung tanod namin. And then pumunta po kami. Pumunta po kami. Tapos, ah, sa, sa upon C C T V naman po is sa, ah, mga four twenty-five or four twenty-four po, nakarating naman po yung rescue vehicle namin. And then, dinala na po namin sa hospital yung bata. Sabi po ng tatay, okay na daw po yung bata, pero medyo may trauma pa. Kasi syempre, yung takot po siguro na ano.
Alas nuwebe trenta ng gabi nang sumuko naman ang sospek na napag-alaman na isa ring minor de edad at residente ng Barangay Pinarik, Legazpi City.
So, hindi naman po niya tinakbuhan. Siguro natakot lang ng oras na iyon, ito pong driver kasi siyempre di niya kilala. Naghanap muna, kumbaga hindi naman, kaya nga nagkusang loob pa rin eh. Ilang oras din naman, siguro nakitang kailangan mo alis sa site. Kasi di natin alam, baka may kapamilya or kamag-anak doon na kuyugin. Eh mas maglumaba, lumala pa yung uh, sitwasyon. Kaya minabuti muna ang ano muna nito, uh, lumayo muna ng konti. Pero sila na, sila na nagkusa na mag-approach dun sa kapamilya.
Dagdag pa ng hepe, wala na ring balak ang pamilya ng biktima na magsampa pa ng reklamo matapos ang naging pakikipag-usap sa pamilya ng sospek.
Willing naman yung, yung nakabangga na tulungan. Tingin ko uh, ano na lang muna, uh, kumbaga uh, gala, ginagalang namin yung desisyon ng both parties na mag-usap sila. Ano po, kumbaga uh, siguro na pagkwento nila, aksidente lang nangyari, wala mang pag, uh, hindi naman sinasadya. So siguro nag-come up into ano sila, kaya nagka, nagkasundo naman. Kumbaga wala naman silang sinisisi sa mga nangyari.
Kaugnay nito, nanawagan ng otoridad sa mga motorista at pedestrian na mas maging alerto sa kalsada para makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Arestado naman ang isang pekeng dentista sa lungsod ng Legazpi matapos na walang maipresentang lehitimong dokumento sa ikinasang entrapment operation ng otoridad nito lamang Huwebes. May report si Rose Bilista.
Kulungan ang bagsak ng isang twenty anyos na pekeng dentista matapos na mag-alok ng hindi autorisadong dental services sa lungsod ng Legazpi. Hapon noong Huwebes, Nobyembre trese, nang makorner siya sa entrapment operation sa kanilang bahay na nagsisilbi rin itong klinika. Ayon kay Police Captain Edwin Mapula, kaduda-duda ang murang serbisyo ng sospek na makikita sa kanyang Facebook page, gaya ng pagkabit at pag-adjust ng braces. Dahil dito, kaagad na nagkasa ng operasyon ng Regional Anti-Cybercrime Unit five, katuwang ang P N P Legazpi na nagresulta sa kanyang pagkakaaresto.
Meron po kaming ginamit na kasama namin na nag-act as poseur client para makabitan siya during uh, uh, after a day. Uh, nagkasa po kami ng entrapment operation para malaman namin talaga kung ito ay legit talagang dentist, kung siya ay rehistrado sa P D A and then P R C, kung meron siyang I D ng P R C.
Dagdag pa niya, wala ring naipresentang lehitimong dokumento ang sospek.
Napag-aralan lang daw po niya yun sa online. And then after nung mapag-aralan niya, nag-try siya magkabit-kabit sa kanyang mga kaibigan hanggang sa pinapost niya na yung kanyang service pag sa pagkakabit ng braces.
Nahaharap siya sa reklamong paglabag sa Section thirty-three A ng Republic Act Number nine four eight four o ang Philippine Dental Act of two thousand seven at Section six ng Republic Act Number one zero one seven five o ang Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Susunod, ika-anim sa lista ng mga wanted person sa Bicol, arestado sa Aroroy, Masbate. At pamahalaang panlalawigan ng Catanduanes, patuloy sa pamamahagi ng relief goods sa mga nasalanta ni Uwan. Iyarte mo pa balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil may ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Tuluyan ang nahulog sa kamay ng otoridad ang ika-anim sa listahan ng mga wanted person sa Bicol. Naharap ang sospek sa dalawang kaso ng pangahalay. May report si Hercules Barbacena.
Hindi na nakapalag pa sa ikinasang operasyon ng otoridad sa Barangay Kapsay, Aroroy, Masbate ang isang kwarenta y tres anyos na lalaki na itinuturing na Rank six Regional Most Wanted Person ng Bicol. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Nicolas Malipot, hepe ng Aroroy Municipal Police Station ang suspect bilang si alias Alan, walang trabaho at residente ng nasabing bayan. Ayon sa hepe, ngayong taon ang ireklamo ng panggagahasa ang sospek. Nitong Setyembre, nang ibaba ang warrant of arrest laban sa sospek para sa dalawang kaso ng panggagahasa.
Ayos naman po yung ating ginawang intelligence build-up sa paghuli nitong ating suspect. Kaya po uh, nasorpresa naman po ito at ayun naman po, uh, sinisigurado naman po natin yung safety ng ating mga operatiba. Ganun po safety din ng, ng community. And then yung tamang pagpa-, pagsasagawa ng mga operasyon na ganito na naayon din po sa ating P O P.
Nasa kustodiya na ng otoridad ang sospek habang naipaalam na din sa pamilya ng biktima ang matagumpay na pagkakaaresto sa sospek.
In that way po, mararamdaman nila na ang kanilang kapulisan ay nandyan po. Mararamdaman po nila na ang paligid po ay ligtas ng, at nararamdaman nila na ang mga taong gumagawa ng kasalanan sa batas ay hindi basta-basta uh, nasa paligid lang, kundi ay nahuhuli po natin at nabibigyan natin ng hustisya or maibibigay natin yung karapatang aksyon doon sa mga bi- naging biktima po nito.
Nagpapasalamat naman ang otoridad sa publiko na patuloy na nakikipagtulungan sa kanila para sa pagkakaaresto ng mga may pananagutan sa batas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Patuloy pa rin ang ginagawang relief operations ng pamahalaang panlalawigan ng Catanduanes sa mga pamilyang nasalanta ng Bagyong Uwan. May panawagan naman si Governor Patrick Azanza sa mga ahensya na nagbibigay tulong sa mga nasalanta. May report si Danica Garcia.
Patuloy sa pamamahagi ng tulong ang pamahalaang panlalawigan ng Catanduanes matapos na manalasa ang super bagyong Uwan sa isla nitong Nobyembre nuwebe. Ayon kay Governor Patrick Azanza, kagad silang namahagi ng relief goods sa mga residente sa mga bayan ng Viga, Panganiban, Bagamanoc, Gigmoto, Bato at Baras matapos ang pananalasa. Tuloy-tuloy umano ang relief operations kung saan bukas ay tutungo naman sila sa San Andres, Virac, Pandan at Caramoran para mamahagi muli ng tulong.
Anim o pitong towns na ang hundred percent, no, na nabigyan, kasama na yung tatlong towns na naabot ng Ako Bicol Party List. So, ang pangako ni D S W D Secretary Rex Gatchalian ay yung request natin na eighty-seven thousand na D S W D food packs ay kanyang, uh, ibibigay doon sa mga apektadong pamilya, uh, dito po sa Catanduanes.
Batay naman sa datos ng pamahalaang panlalawigan, mula sa eighty-seven thousand food packs na ipinamahagi ng Department of Social Welfare and Development o D S W D Bicol sa isla, aabot na sa sixty-five thousand two hundred fifty o pitungput limang porsyento ang nakatanggap na ng nasabing tulong.
Iba pa yun yung ano ha, yung ibinigay ng Ako Bicol na tiglilimang kilo doon sa tatlong bayan ng Viga, Panganiban at Bagamanoc. At sa iba namang mga bayan ay meron ding mga ibang private groups o party list na nagbigay din na direkta sa tao naman po. Iba pa yung dala ng G M A News, mga ganyan po, no? So ito, food pack lang talaga to, mga nasa sixty-five thousand uh, siguro po yung naipamahagi na, na-distribute na galing sa D S W D naman po.
Hinikayat rin ni Azanza ang mga punong barangay, mga alkalde, M S W D O at M D R R M O sa lalawigan na kung maaari ay isama sa kanilang listahan ang lahat ng kabahayang nakitaan ng pinsala, maliit man o malaki, para sa patas na paglilingkod.
Umaabot na kasi sa halos thirty-four thousand yung mga naapektuhang bahay ng Super Typhoon Uwan sa aming isla sa Catanduanes. At, uh, merong mga totally damaged, meron ding partially damaged, at, uh, ang iba ay nagrereklamo dahil ang mga ibang kapitan daw ay hindi sila isinasali sa lista. Ang panindigan ko lang naman doon, since ang D S W D ang final na mag-evaluate nito, magde-decide kung qualified ba o hindi. Ang pakiusap ko sa mga kapitan, sa mga mayors, doon sa mga M S W D na nag-evaluate, in case of doubt, ilista ninyo, isama ninyo sa lista kasi Kawawa naman na ma-deprive yung uh, mahihirap na nasiraan na, nasalanta na ng super typhoon. Magiging biktima pa sila uli kung hindi maisasama sa entitled.
Nagpaabot din ng pasasalamat si Azanza sa lahat ng mga nagpaabot ng agarang tulong sa kanyang mga kababayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Sa ulat panahon, nasa linya ng telepono si PAGASA Weather Forecaster Dan Triunfante. Sir Dan, may binabantayan ba kayong panibagong sama ng panahon? At ilang bagyo pa po ba ang inaasahang papasok sa bansa ngayong taon?
Yes po, good evening sa inyo lahat at sa ating mga taga-pa. Ito po yung update sa ating lagay ng panahon ngayong Lunes, November seventeenth, twenty twenty-five. Uh, sa ngayon po, wala po tayong minomonitor na anumang uh, sama ng panahon, lalong-lalo po itong bagyo o sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Yan sa six thirty po sa hapon natin ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan na may kasamang pagkulog at pagkidlat dito po sa probinsya ng Camarines Norte. Samantalang bahagya hanggang sa maulap na kalangitan ang ina-expect natin dito sa natitirang bahagi ng Bicol Region. Um, katamtaman hanggang sa ma- malakas na hangin, katambana, mahina hanggang sa katamtaman na hangin na namumula sa silangan hanggang sa norte silangan, samantalang banayad hanggang sa katamtaman na alon ng karagatan ang pwede natin ma-eksperyensyahan sa alon. Maabot ng temperatura sa Kabikulan, asahan po natin uh, umabot po ito ng twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Ang araw po ay, ang araw po ay lumubog five fifty ng hapon, samantalang ang haring araw ay sisikat bukas ng five forty-five ng umaga. Philippine Standard Time, six thirty-two P M At yan ang latest galing dito sa weather forecast na PAGASA Southern Luzon. Ako si Dan Triunfante, Marena Banggi po.
Salamat, Sir Dan. Naging matagumpay ang muling pagbabalik ng Reformers Ultramarathon nitong linggo. Mahigit dalawang daang runner mula sa iba't ibang bahagi ng Kabikolan ang dumalo dito kung saan naiuwi ng isang twenty-four anyos na runner ang unang pwesto. Kilalanin natin siya sa kwento ni May Encinares.
Mahigit dalawang daang runner mula sa iba't ibang bahagi ng Kabicolan ang nakilahok sa Reformers Ultramarathon o R A M four ng Bureau of Jail Management and Penology Bicol kahapon, Nobyembre labing-sais. Animnapung kilometro ang dapat matapos ng mga kasaling mananakbo o mula sa Ibalong Park sa Legazpi City, umikot sa Santo Domingo, dumaan sa Buyuan, pabalik sa Ibalong Park ang mga nagsisibilisan at naglalakasang marathoners. Alas tres ng umaga nang simula naman ang kompetisyon. Pinakaunang umabot sa finish line ang twenty-four anyos na si Christian Nicario mula Iriga City. Limang oras at dalawamput apat na minuto ang kanyang ginugol para mapagtagumpayan ang R A M four.
Hindi ko po in-expect po na ako po magcha-champion kasi po, ano po ma'am, kulang po talaga ako ensayo kasi po, yung nag-D T R T virtual po ako ma'am, um, natapos po yun October thirty-one din. Pagka October, ay November one po, nagka-trangkaso po ako, two weeks pa po, tapos dalawang beses lang po ako nag-training po. Naka twenty K lang po ako mileage. <laughs> Kasi po, gusto ko pong ma-check out run po, ganun. Masabi ko lang po, takbo lang po kayo ng takbo, masaya po.
Taong twenty twenty-one nang unang simula ng B J M P Bicol ang naturang marathon. Ayon kay B J M P Bicol Director Jail Chief Superintendent Elena Rocamora, layunin ng kompetisyon na makapaglikom ng pondo para sa kanilang mga isinusulong na programa at adbokasiya.
Unang-una sa lahat, siyempre yung aking pasasalamat sa Panginoon dahil ah, sinuportahan kami ng running communities dito sa buong Bicol region. And ah, ah, talagang inaabangan nila itong, ah, itong event na to kasi ah, alam din nila kung saan napupunta yung ah, proceeds ng activity na to. Kasi nakita nyo naman kanina, it's a run for a cause.
Hangad ng pasilidad na patuloy nilang mapagtagumpayan ang mga susunod pa nilang ikakasang R A M.
Looking forward po kami, ma'am, na magkakaroon po ng RAM five, RAM six, RAM seven. Ah, and ah, inaasahan po namin na lalo pang dadami yung ah, participants po ng ah, ating ah, activity na ito kasi um, nakikita din po nila kasi nire-report din po namin sa participants. Ah, after po nito, after po ng activity na ito, ire-report din po namin sa running community, lalong-lalo na po sa mga participants kung saan po napunta yung, ah, yung kanilang ah, itinulong dito sa ah, programang ito.
Ngayong taon, mapupunta ang kanilang nalikom na pera sa mga pangangailangan ng kanilang Persons Deprived of Liberty o P D L at sa mga pamilyang sinalanta ng Bagyong Uwan sa Catanduanes. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Elian Zon. Salamat!